Ito na guys. Parang hindi to sila sanay siguro sa bukirin guys, oh. Talla pa abajo guys, oh. Hoy, hinay-hinay lang, hinay-hinay lang.
Bakit hindi ka makaano? Sige, dandan.
Ganun lang maglakad. Ano ba yan? Oh, dali lang yan maglakad, oh.
Sige na, maya na.
Oh.
Ang layo.
Tumayo ka. Tumayo ka na. Yan. Tawag dito. Okay lang yan dyan. Wala naman ano.
Ay, wag mo i-video!
Gusto mo walang video. Bakit matakot ka? Nandiyan na si, ano, si Vice.
Ang taas kasi, nanginginig.
Dali ka na dito. Dalawa na kami dito.
Literal, ano yan ha? Literal na ano talaga yan. Bukid.
Come on. Hold my hand.
Bigay mo sa kanya ang gamit ko.
Cellphone mo. Dala mo na.
Halika dito. Uy, mabali yan.
Huwag mo talaga ano yung tungkod kay pang-guide lang yan.
Dito nga, oh.
Ito, hawakan mo!
Punta ka na dito. Kamay mo, kamay mo, kamay mo.
Hawakan mo, may tumbler ko yan, kamay ko!
Para ma... Eee!
Lakad ka na kay lalo ko manginig!
<laughs> Na, tingnan mo. Magpaano ka rin? <laughs> Oh, up!
Huwag mo ko hilahin!
Up! Ba't ka matakot dyan?
Nanginginig ako!
Manginginig. Huwag mo ako itulak, ha? Sabay lang. Kaya kung hindi, dalawa tayo dun sa baba.
Mauna ka man.
Grabe siya.
Ay, bakit mataas talaga?
Wala lang yan. Mataas ba yan? Oh? Kahit talunin pa yan.
Sige daw, una ka na.
Oh, ganun lang, oh. Paglakad, oh.
Hindi, ang sapatos ko, slide.
Ah, sabi ko magpaka, oh, kahit magtakbo pa yan. Oo, oo, oo.
Slide ang sapatos ko.
Oh, yan. <laughs> Oy, ngayon lang kayo nakapunta dito, no? Sige na, punta ka na doon. Wala na yan. Bato na. Ana, burag karon ra mo nakaadto diri sa bukid. Mabali yan, Vice. Mabali yan.
Oh, oh,
oh.
Ito kamo. Kaya kamo trekking, ha?
Sige, sige, una na. This is my favorite.
Ay, lighter.
Go, go.
Oh. Go, go. Ano, piedra ya? Hindi. Yang pa din yun. Timing lang ha, timing lang.
May stick. Kala nyo yung stick na yan? Kayang-kaya yan. Hoy, hoy, mabali ang saging.
Ala, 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 hulog na.
Uy, Desisyon mo sa buhay.
Buing.
Naku. Dito kayo magdaan, oh. Mas mabilis dito. Bakit ba kayo Oh.
Hindi nyo ba alam kung guya di
Dito kayo magdaan, oh. Bilis, bilis.
Ganitong takbo nyo. Kung guya di Campaner, hindi nyo ba alam?
Hihi.
Kasi na talaga, eh. Parehas naman nanginginig mga tuhod natin dito.
Nanginginig ang tuhod nyo? Kawawa naman kayo. Sa amin, hindi nanginginig. Oh. Saan na ba sila? Kamang bay, kamang.
Kamang.
Kamang bay. Oh, di, marunong na pala siya, oh.
Oo, kanina lang yun. Uy. Nagtingin ako sa baba.
Uy, oo, oo. Uy, alam nyo ba na bukas pa tayo mag-uwi?
Oo.
Hindi lang, may dala ko extra.
Uy, paano yung damit ko tang doon sa ano? Sa motor. Hoy, daan na kayo kasi iyo, pinigilan yung bato.
Bugat na kayo.
Bugat na kayo, padagan na.
Hindi bagay sa mukha mo, sir.
Oy, ganda ng mga kuwan, oh.
Si Atlas, oh. Sige na, daanin muna.